Hello guys! Happy Easter! Happy Easter, bebe! Happy Easter! Guys, pupunta kami ng Halkida. Nag-invite sa amin si Lolo. <laughs> Si Kiriol Yapis. Sa kanyang summer house. Gaya ng pinuntahan natin noon, guys. And ito yung daan. Yan, maganda naman ang panahon. Ayan, yung sky. As you see. Ayun, ano yung nag-message si Eva?
Saan nag saan nag-trip sina Tita Gemma?
Taleme ate na alayumit lang. But nakuha do- nyo daw yung speaker?
Oo.
Ah. Ang ganda talaga ng camera.
Exit the roundabout.
Mm. Layo ng upuan ko ah.
In six hundred meters, merge onto E ninety-four.
Merge on the E ninety-four. Dapat may, dapat Mimi, bumili talaga tayo nung ano. Ang ganda <laughs> ng nakita namin. Eh, kita mo yun, yung parang maliit na camera.
Mm.
Anong pangalan namin?
Cosmo Pocket.
Cosmo?
Cosmo Pocket three.
Oo, oh, Cosmo Pocket na.
In the world today. <laughs> Eh, tuturaran kita, ganun din. <laughs> Ano ba, ano ba? <laughs> Ganun ba yun?
Nag-two
Oh, sabi na.
Oo, oo.
Oh <laughs> my God. <laughs> Ayos ah. Ang cool, ang bilis mo ah. Ay, naka two hundred na yun.
Oh, one hundred fifty oh.
Oh my gosh. Oh, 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 oh. Ayun, nakalayo na.
Kasi number one bike. Hayabusa.
Ano yun? Yung bike niya?
Ah, Hayabusa.
Hayabusa? Mahal yan?
Hmm.
Hmm. Ayos ah. Ayan na. Minsan naman yun. <laughs> Oh, yun na naman.
Lipat.
My gosh, anong lipad na yun? <laughs> one fifty ka na. Ano, takbo na nun? Dalawang daan?
Hindi nakadaraan-daan kasi.
Walang joke. Wala na, hindi ko na makita. Zoom natin. Naka-zoom na pala yun. Wala na. Siyang Ah, ani mo na damamang, digay da idin. So nga tumawtawag nenti gema tinagkamali. <laughs> Agpakasta kay dito pa.
Awan pa eh. Ah, tama.
Ay, wen gayam, dadapay lang gam dana. Pin, galing, green.
In three kilometers, take the exit toward Chalkida Old Bridge.
Take the exit.
Awan tayo ito, lang ano.
Pwede mo pa may remember?
Ah,
In a quarter mile, take the exit toward Chalkida Old Bridge.
Chalkida. Chalkida <laughs> Bridge. <laughs> Ayos ah. Slang.
Take the exit toward Chalkida Old Bridge, then continue straight.
Mm, oo. Okay. Then continue straight. Nagdiretso kasi tayo doon nun.
eh, napansin T V.
Oo. Doon sa bridge. Then continue straight.
Continue straight.
Continue straight.
Wow.
Continue for eight hundred meters.
Ano naman ng ano, factory na yan? Ano ito? Factory ng luwa, ang laki. Ayan yung bridge ng Halkida.
Hmm.
Ayan, bridge ng Halkida. Halkida Bridge. Ooh, there you go. Dito. Ayun, guys.
In three hundred meters at the roundabout, take the second exit.
With you.
Kaya nga, ang ano oh, ang super calm. And here too oh. Di, yan oh, galing. Baka ito yung sinasabi ni Pisces. Ah, na dagat na ano.
Hmm.
Ayan, nandito na tayo sa probinsya. Sa Horio, province of Halkida. Pupunta tayo sa doon pula sa ano, Panag Panagias. Ah, doon tayo sa street.
Monte Panagias.
Oh. Ganda ng bundok mi, oh. Kita mo yung view talaga ng bundok, oh. Galing.
Ang galing.
Oh, galing, galing. Ganda. Opa?
Pa? Walang tren.
Siga, more.
Ang galing.
Ayan. Eh, lapuno. Mm. So, very mabilis. Ah, ayan na kami, guys. Malapit na kami sa aming destination. Ah, ang galing ng ano nun sa ano, island.
Ang galing.
Six minutes. Six minutes. Naman, itong ano na to, lata na to.
Magaling ka na mag-Greek, Mi?
Hindi pa po.
<laughs> Tinigil mo na yung lesson mo?
Yung at meron po akong ano yung
Ah, pero pumupunta pa yung nagtuturo?
hindi na po. One month lang ata yun.
One month lang. Ah, pero may natutunan naman.
Meron
Oo.
numbers.
<laughs>
Eh na, D U three. <laughs>
Saka yung mga mura, ano? <laughs> Mimi.
Tama ba, Mi? <laughs> Nagtanong pa.
<laughs> Tinatawa naman.
Oh, Inahiliades. Ay.
Take the next right, then you will arrive at your destination.
Okay, thank you, Kiteki. Ayun na yan. Dito, pababa.
Hop.
Opo, may ano, sakyan. <laughs> Takati si Yorgo dito.
Yurgo. Isa lang naman ang pangalan nila, di ba, Mimi?
Eh, Yorgo, Vasily, Panayoti, Spaghetti.
<laughs> Yurgo! O, Panayuti! <laughs>
<laughs>
Magkaparehas.
Ah, diya, tawagin mo yun. Uh, Yurgo!
Yorgo! Sabi ko, oh, Hime, Hime Petro. Sabi.
You have arrived.
Tsaka yung Dimitri.
Mm.
Sige pa, dun sa kabila. Ay, andyan na sila, <laughs> Eva! Kiteki! Tsaka si ano, Connor! Kiteki, Connor! Open the gate! <laughs> Ay, galing!
Kalupas ka!